Okay mga kadiskarte, so congrats sa mga tanan mga nakapil, no? Uh, April eight uh, kahapon, uh, congrats uh, tanan mga nakapil sa big time big time transaction nine P M nine P M draw. Target yun mga kadiskarte, six one eight og uh, last two eighteen. So once again, congratulations, no, sa tanang mga nagsalig sa to, ah, at least uh, hidag yun. So ikaw lagi mag-appeal ka diri sa kuha, labi nang membro ka, makasingit ka sa kuha diri. Pasingiton ta man ka, di man isa dinagko. Pasingiton ta kag one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand nga na. Mga kadiskarte. So karong adlaw, ah, adlaw ta karong uh, gitawag na tong uh, Merkules ta karon, no? Merkules ta karon, so segunda padaog na karon. Sugot kag sa dili. Sugot mo sa dili diha, mudaog jud ko karon. Ha? Mudaog jud ko karon sa two P M ba, five P M ug nine P M. So V I P transaction ako karon sa two P M diha mga kadiskarte kana siya. Instead nga gitawag na nga fifty thousand ka pieces ka messaging, ihatag nako sa akong mga uh, naminaw karon. Pwede mo maka-appeal karon, no, sa mga naminaw karon, lalo sa naminaw karon sa radyo karon mga kadiskarte, sa ninety-five point eight F M Alike Radio og sa tanang mga sponsor nako. Ayog uh, sipyata niyo ni. Lalong-lalo na sa V I P transaction ako pang five P M, no? Og uh, siyempre, ang atong big time transaction usab nato para pang uh, gabi, mga kadiskarte, karon nine P M draw. Mga kadiskarte, mana siya, wag mong sayangin. Pag may ano ako dito, mga transaction ko, wag ka mag-absent ngayon sa araw po dito. Salihan mo itong two P M, salihan mo itong five P M, nine P M. Ito lang sa araw na ito, pagbigyan mo. Hanapan mo ng paraan dyan. Sasali ka ngayon sa two P M, salihan mo itong five P M, nine P M. Yan. So sa hindi mga membro, mag-register po kayo, magpamembro kayo sa regular natin ngayon. Okay, para makasali kayo, makasingit po kayo ngayon dito sa akin, mga kadiskarte. Yun, ay pag-usapan natin yan, tawagan mo ko, let's talk about the condition, no? Yan, pag once uh, ako'y magbibigay dito, yun, ibigay ko talaga yung todo talaga. Tulungan talaga kita. Uh, isang number lang ang transaction, isang number, hindi maraming number, mga kaibigan. Yun, mga kadiskarte. So ngayon, April nine ta karon. Ah, April nine ta karon, mga kadiskarte. Ano ba transaction natin?
April nine, transaction natin ngayon sa two P M, V I P at transaction. Tapos sa five P M, V I P at transaction. Sa nine P M, yan. Dito kami nanalo kagabi. Big time at transaction. Yan, mga kadiskarte. Ito yung transaction na focus ko ngayon dito. Sa araw pa nito. two P M V I P transaction. Huwag kang mag-absent dito. Salihan mo ito. Yes, ibigay ko na sa inyo ngay-, ngayon, mga kadiskarte. Ito ah, uh, paunahan lang po ito ha, paunahan lang ito. Hanggang uh, ano lang ako, twenty percent lang ang makasali dito sa akin. twenty percent ibig uh, sabihin na uh, twenty katao ba? twenty katao lang ako papilo na ni. Kung diri po sa five P M, limitahan na nako, twenty katao. Para gahapon, gilimitahan na nako. Uh, twenty percent lang ang uh, ano natin dito. At saka dito, sa nine P M, uh, twenty katao gyapon, twenty percent lang pa salihin ko dito. So yun, tawag lang po kayo dito sa akin. Baguhan ka, gusto mong manalo talaga, gusto mong makatikim ng panalo. Yan, salihan mo itong two P M, five P M, nine P M. Itong lahat na transaction ko sa araw nito. Salihan mo ito. Tinitiyak ko po sa inyo, manalo-nalo ka dito talaga. Okay, dito ka tatawag sa akin. Baguhan ka, kontak ka dito sa akin. Contact number ko ito, zero nine five five, two four eight, six two three eight. Yan, ako mismo magsagot dyan. O, ito naman GCash ko. Pagpapadala ka, GCash. Ito yung GCash number ko, zero nine eight five, zero one seven, two seven five one. Sa akin yan mismo. Yan mga kadiskarte. Yan ang GCash ko. Dito ka tatawag sa akin. zero nine five five, two four eight, six two three eight. Ito naman GCash number ko. Ito, zero nine five five yan. Hindi, uh, ulitin natin. Hindi mabasa masyado ha. Ito yung GCash ko, zero nine five five yan. Ah, sandali, sandali, hindi, zero nine five five. zero nine eight five, uh, zero nine eight five, zero one seven, two seven five one. Yan. Sa akin yan mismo.
Yan, mga kadiskarte. Okay? Yan ang tama. Mm. Dito ka tatawag sa akin ngayon. Padag-on tayo ka diya. Di mo kita mo daog sa two P M, mga kadiskarte. Dito ta mo daog sa five P M. Di mo kita mo daog sa five P M, dito ta mo daog sa nine P M karon adlaw. Wala na siya. Mahimo mo daog ta sa two P M, kung mahimo lang mo daog ta sa two P M. Pagdaog sa two P M, padala din ka sa imong obligasyon. Mahimo mo daog ta sa five P M, padala din ka sa imong obligasyon para makasigunda ka sa nine P M. Para makasigunda ka sa nine P M. Kini ha, una sa twenty percent lang. Ah, sa twenty katao lang ang akong gidawat karon. Ah. Mabaguhan ka man o madaan kang membro, diya, mag-register ka, magpamembro ka, kailangan magpabilong ka ngayon, mag-regular member ka diri sa kuha, one thousand. Diri ka mo tawag sa kuha. O diretso na nimo hagbong nimo diri, pag human nimo hulog sa kong GCash, diretso na nimo i-text diri ang GCash reference number og imong pangalan ug address kay kini ang mo text imo ha. Mohatag dahil ni si mo og one number, target na siya. So ilubag na lang to daan sa tumoy. Mo na siya igala mga kadiskarte. Okay, kuhaan akong contact cellphone number. So ani nga akong paghatag, no? April nine mata karon. Uh, mga kadiskarte. Resulta, no? Uh, kisa may magdahom man na, ni gawas na ng six eight one, pero gipabalik sa kuha ang six one eight, at least naka tama jud. Example, kini mo na ihatag nako sa imo ang transaksyon. Itong transaksyon, halimbawa lang ha, transaction number. Ito, ibigay ko sa iyo. six one eight, katulad kagabi. Yan, target na po yan. Ganyan yan. Ano, target. Pag diskarte mo, lubag gasto mo, gawin mo ng six eight one. Ganon po yun. Depensa na po yun. So, ang last to dyan, yan, ang eighteen. Yan ang target. Last to. Yan. So, magdepensa ka, yun, eh, depensa mo ng eighty-one. Ganon pag ano natin dyan sa transaction. Pero dito tayo focus target six one eight. Halimbawa ko lang po yun. Kasi yung iba, hindi pa nila alam. Okay? Naintindihan na natin, mga kadiskarte, ha? So, ano pang hinihintay mo? Dito, tawagan mo na ako para at least makasali ka, no? April nine po tayo ngayon, mga kadiskarte. So, two P M V I P uh, transaction.
five P M V I P at transaction. nine P M Big time transaction. Yan, mga kadiskarte, ha? Oh, huwag kang mag-isip ng masama, huwag kang mag-isip ng ano, matalo. Ha? Dahil ito'y malaking tulong po ito sa iyo, kaibigan. Alam ko na may nag, nagkakaroon ka ng problema ngayon sa pera ngayon. Dito ka na. Basta salihan mo ito lahat, ito, sa two P M, five P M, nine P M, pwede na mag-contribute ka dito para magka, malaman mo kung yung anong transaction sa V I P number namin dito. Pwede na yung isang libo dito. Makasingit ka isang libo. Pagbigyan ko kayo kasi panalo naman kami kagabi. Dito naman sa five P M, isang libo din yung uh, pagbibigyan kita, baka sabay ka dito ng uh, one thousand. Dito rin sa nine P M, malakihan to, pero bigyan kita ng one thousand din. Uh, basta't membro na kita dito. Uh, pero hindi ka membro, hindi ka pwede makasali dito sa akin. Mabuti yung malaman mo. Okay? Pag hindi ka membro dito sa akin, hindi ka pwede sasali dito sa transaction ko. Ito na ngayon, pagkakataon mo. Huwag kang mag-absent. Membro kita, huwag kang mag-absent. Salamat ka kung na-text kita, may offer ako sa'yo. Ikaw lang na-text ko, gusto ko na matulungan kita dahil alam ko na may problema ka at gusto mong manalo, di ba ba? So ano pang hinihintay mo? Tawag ka na sa akin, mga kaibigan, at nabasa at napakinggan mo ito ngayon. At dito na, pagkakataon mong isa araw po na ito. Kaibigan, tulungan kita hanggat kaya ko, kaibigan. Sa pamagitan sa pagbibigay ng numero ng uh, three digit at last to, lalong-lalo na sa transaksyon natin ngayon, mga kadiskarte. Huwag mong pakawalan pito itong offer ko ito sa'yo. Pag hindi ka membro dito, mag-register ka muna, magpa-membro ka dito, mag-regular member ka, one thousand. So, pag once membro ka na dito, sigit ka dito sa two P M, five P M, nine P M, yon, mga kadiskarte. Hindi ka pwede makasali pag hindi ka membro dito. Okay? Kung uh, old member ka na gusto mong sasali, pwede kang mag-register. Regular member is one thousand ka pieces ka masiding. Yon, magpapadala ka muna bago ka sasali sa akin dito. Okay? So, advance congratulations. So, once again, congratulations sa lahat ng mga nakasali uh, kagabi. Yon. At nakatulong na rin tayo. May mga pamilya na rin tayo, mga natulungan, mga kadiskarte, sa six one eight, plastadang plastada, bullseye talaga, mga kadiskarte. So ngayon, ano pang hinihintay mo? So, advance congratulations, mga kadiskarte. Good luck!